Pangkalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, ang inyong pambansang health checker. Samahan niyo po ako at ang ating guest expert para pag-usapan ang napapanahong paksa tungkol sa ating kalusugan at kagalingan dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Huling linggo ng Agosto, nako, umpisa na ng Ber months bukas. Panahon pa rin ng tag-ulan at pagbaha. Ano kaya kahihinatnan ng mga investigasyon tungkol sa ghost flood control projects? Maging maligaya sana ang darating na Kapaskuhan. O mga health checkers, isa na namang napapanahong paksa ang pag-uusapan natin ngayon. Ngayong huling linggo ng Agosto, tinatapos natin ang ating health series sa isang napakahalagang tema, parenting, usapang pangpamilya. Sabi nga nila, ang tahanan ang unang paaralan at ang mga magulang ang unang guro. Ang tamang paggabay sa mga bata ay may malalim na epekto sa kanilang emosyonal na kalusugan, pag-uugali at pananaw sa buhay. Ngunit sa panahon ng digital distractions, emotional stress at iba't ibang pressure sa loob at labas ng tahanan, paano nga ba tayo nagiging mabuting gabay sa ating mga anak? Pag-uusapan po natin ang mga issue na madalas maging ugat ng stress at di pagkakaunawaan ng mga miyembro ng pamilya, lalo na po ang relasyon ng magulang sa kanyang mga anak. Upang tulungan tayong unawain ang mga pangunahing prinsipyo ng modern parenting at child development, makakasama natin ngayong araw ang isang respetadong registered and practicing psychologist at professor. Ang profesor ng bayan, suki ng Health Check Plus, si Professor Michael U. Jimenez. Welcome back po muli sa Health Check Plus, Prof. Michael.
Magandang araw sa iyo, Teacher Eli, at magandang araw din sa ating mga health checkers at ang ating mga tagapakinig. Nakakatuwa nga po dahil patapos na ang Agosto, ang tinatawag na Ghost Month, no? Na merong mga ghost flood projects. Kaya naman maganda na pag-usapan natin at ang ating magiging topic naman ngayon ay itong tungkol sa parenting.
Totoo po yan, Prof. Mike, at excited na po kami, no, na mapag-usapan itong paksang ito. Prof. Mike, gustuhin man daw po nila, sabi nila nanay at tatay, sadyang di maiiwasan na di po makapagbigay ng sapat na oras o bonding time sa kanilang mga anak. Ano po ba ang payo ninyo para sa malusog na relasyon ng pamilya ukol po sa sapat na bonding time?
Naku, yung time talaga. Ang time ang isang bagay na parang palagi na lang kulang. At ang mga magulang ngayon, busy sa trabaho, busy sa bahay, busy sa mga anak. Kaya talagang napakahalaga na hahanapan talaga nila ng bonding time. Kumbaga, ang paghahanap po ng bonding time kasama ang mga anak ay isang malinaw na desisyon. Hindi po ito parang maghihintay na lang ako kung kailan kami magba-bonding time. Kailangan po sabihin ninyo na, ito ang oras ko para sa aking anak. Dahil ito po ay pwedeng hindi urgent, pero ito po ay importante. Hindi siya emergency na kausapin ng anak ninyo, pero ito ay importante. Kaya kailangan po maglagay tayo ng schedule. Kung schedule naman po ang pag-uusapan natin, hindi naman ho kailangan na isang oras kayo mag-uusap ng inyong anak. Ang mahalaga, yung tinatawag natin na kalidad or quality time na binibigay nyo sa kanya. 10 minutes, 15 minutes, malaking bagay na kesa 1 hour tapos ang dami-daming distraction. 15 minutes na nakatutok, 15 minutes na pangungumusta, malaking bagay na po ito sa kanila. At pwedeng itong quality time of having a communication with your kids, pwede itong hanapan ng oras simula sa paggising hanggang bago matulog. Ang kailangan lang gawan ito ng desisyon.
Prof. Mike, alam nyo, lagi po naming naririnig yan na kailangan quality time, ano? Ano po ang inyong suggestions para po sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon para po makamit yung quality time na yan?
Ayan, naku, pag sinabing quality time, ibig sabihin pagkausap mo siya, hindi yung nakatingin ka sa cellphone. Baka mamaya ang sasabihin lang ng parent eh, "Uy, very good ka talaga anak, very good ka." Tapos kayo naman po ay scroll ng scroll sa inyong mga cellphone. Ang galing mo talaga anak. Ang quality time, ibig sabihin, iniiwan natin lahat yan at 100% ang binibigay natin. 100% yung tenga po ninyo nakikinig sa kanya. Nakaharap tayo sa kanila. Merong eye-to-eye contact para ramdam na ramdam, genuine, authentic, at talagang merong 100% Connection. Pwedeng yan po ay physically ginagawa or pwede rin naman na virtually sa telepono. Kaya ang mahalaga po talaga, kumbaga tanggalin lahat at 100% nakatutok tayo sa kanila. Daig po ng 100% na 5 minutes, 10 minutes kayo nakikinig sa kanya kaysa sa isang oras nga pero ang dami-daming distractions.
Magandang reminder po yan, Prof. Mike, no? At salamat kasi naging malinaw tayo sa ating advice na kailangan malinaw na desisyon, kailangan kong maglaan talaga ng oras, i-schedule ito, at hindi kailangan sobrang tagal, no? Pero kailangan 100% kaming nakatutok sa aming mga anak, no? So, nakarelate po siguro ang maraming nanay at tatay dito, Prof. Mike. Ang hirap talagang pagsabayin, no? Yung trabaho at parenting, no? Pero gaya nga ng sabi ninyo, quality over quantity. Tama po ba?
Oo naman, mahalaga talaga yung quality over quantity.
Prof. Mike, ang dami pa po naming mga tanong dito, no? Mayroon po bang tamang sukat na dapat sundin sa parent-child engagement time? Tulad ng nabanggit niyo po kanina, kailangan po ba at least 5 minutes yan? No? Ano po yung mga advice ninyo sa amin?
Depende po 'yan sa mga magulang 'no. Meron pong mga magulang dito na habang nakikinig ngayon baka kumbaga nagtatrabaho rin kayo. Meron dito pinagsasabay-sabay lahat ng ginagawa nila, lalo na po kapag siyempre marami po ang mga anak. So ang pinakamaganda po sa in terms of engagement, wala po tayong masasabi na, "Oh, dapat ito ang oras ng pakikipag-usap sa anak ha, dapat 30 minutes, dapat 1 hour." Ang mahalaga po ay yung consistency, yung palagi, yung predictable, yung alam ng anak na anytime pwede kong makausap ang aking nanay. Anytime pwede akong magbukas ng saloobin ko sa aking tatay, sa aking magulang. So, in terms of the time, yun po wala pong eksakto, pero in terms of consistency, yung palagi po na meron. Pwedeng araw-araw kahit tigfa 5 to 10 minutes, basta ang mahalaga araw-araw yon. At alam ng bata na pagkatapos ng araw, alam niya na merong mga magulang na makikinig sa kanya. Ang mahalaga po dito ay malaman ng bata na meron tayong tinatawag na home base. Kaya po home base, kahit ano po ang mga frustration na mangyari sa kanya sa labas ng bahay, alam niya na pag-uwi niya, merong makikinig. Kahit mabigo siya sa labas ng bahay, alam niya na pag-uwi niya, nandun po ang mga magulang na pwede niya kausapin. Alam niya na kahit may mga pagkakataon na parang nadadown siya, pag-uwi po niya, pwede niya kausapin ang kanyang magulang or kung hindi man po sa bahay makausap, alam niya na pwede niyang matawagan ang kanyang mga magulang.
Nakakatuwa po yung nabanggit ninyo, Prof. Mike, no? So, hindi pala ito one size fits all, mga ka-health checkers, no? May kanya-kanyang paraan talaga, no? Pero yung nakuha ko po sa inyo, Prof. Mike, kailangan consistent, predictable, at any time tayo ay malalapitan ng ating mga anak, no? At maya-maya po, hihimayin natin yan. Baka may mga, I'm sure po may mga tips po kayo para po na sa amin, no? Kung paano yan gagawin. Pero Prof. Mike, ano po ba ang mga paraan para lalo pang ma-improve ang isang healthy relationship sa tahanan kapag kapos po sa oras? Kasi tulad po na nababanggit natin kanina, marami po sa ating mga parents, no, ngayon ay nagtatrabaho at syempre yung kanilang mga anak naman ay nag-aaral. So both po ay maaaring busy din sa kanilang mga life, ano? So ano po yung mga suggestions niyo para ma-improve pa rin po namin ang aming relationship?
Nako, para po sa mga magulang na nakikinig po ngayon, meron akong ibibigay sa inyo na shortcut. Aba, pwede pala yun, ano? Shortcut. Ibig sabihin, ito po ang mga mahalagang itatanong ninyo sa inyong mga anak. Dahil shortcut po ito, tatlo lang. Nako, ano kaya itong tatlo na to? Makinig, makinig po <laughs> dahil ito po ay napakahalaga. At madali pong tandaan, mga parents, ito po ay TEA. Yan po ang ating shortcut. Ano ba itong TEA na to? Naku, bago tayo pumunta dyan sa TEA, di ba mga parents, usually kapag may kinukwento ang mga anak, ang tanong natin, who, what, when, where, why, how. Tinatanong natin, o ano nangyari? Saan nangyari? Kailan nangyari? Paano nangyari? Bakit nangyari? Sino ang involved? Ganyan po tayo magtanong. Tama po yun. Kasi kumbaga, inaalam po natin ang sitwasyon. Pero kailangan po, we have to go beyond that. Kailangan malaman natin kung ano yung TEA. At eto na po, lagi niyo pong itatanong sa inyong mga anak, o ano nangyari sa school? Naku ma, ang baba ng grade ko. Letter T, tanungin niyo, mababa ang grade mo. Anong iniisip mo ngayon dahil mababa ang grade mo? Anong iniisip mo tungkol sa mababang grade mo? Ang next po na itatanong natin, letter E. So yung una, letter T, thoughts. Anong iniisip mo sa tungkol sa mababang grade mo? Ang next po na itatanong natin, letter E. Tandaan nyo po, emotions. Anong nararamdaman mo? Anong naramdaman mo nung nalaman mong mababa ang grade mo? At ang ikatlo po ninyong itatanong, letter A. Ano po ito? Action. Anong ginawa mo?
nung malaman mo mababa ang grade mo? Or anong plano mong gawin nung malaman mo na mababa ang grade mo? Yan tatlong bagay na po yan, malaking maitutulong po niyan. Kasi una, tinanong nyo, anong iniisip mo anak? So yung anak nyo po biglang mag-iisip, magiging, kumbaga magiging challenge para sa kanya na mag-iisip ako, o kaya magiging maayos yung takbo ng kanyang isip dahil tinatanong nyo yon. Ikalawa, yung tinanong nyo ang nararamdaman, alam nyo, pag pinag-uusapan po yung nararamdaman, bumababa po yung overwhelming emotion. Halimbawa, malungkot na malungkot, nagkwento ka ng lungkot mo, di ba bumababa po? Naranasan nyo po yan mga parents, di ba? Pag kayo malungkot na malungkot, kinuwento nyo, suddenly yung lungkot ay bumababa. Pag kayo ninenervyos, kinuwento nyo, suddenly ang inyong nervyos ay humuhupa. Ganon din sa galit. Kaya pag tinanong niyo po yung anak nyo, anong naramdaman mo? Habang nagkukwento ang anak ninyo ng lungkot niya, bumababa po ang level nun. Yan po ay nasa siyensya, sa research. At ang pinakahuli po, letter A, action. O anong ginawa mo? O anong plano mong gawin? Naku mga parents, hindi po naman natin masisisi ang sarili natin kung minsan nagsisimula pa lang po ang anak natin na magsalita, biglang sumisingit na tayo, ay kasi dapat ganito gawin mo, ganito gawin mo, ganito gawin mo. Okay lang po yun. Dahil ganun po talaga tayo, gusto natin na kaagad sabihin na ito dapat ang gawin, ito dapat gawin. Pero ang gusto po natin sa mga anak natin ay matuto na gumawa ng solusyon. Gusto natin silang i-empower. At para maranasan nila na ini-empower sila, tanungin po natin sila, anong ginawa mo? Anong plano mong gawin? Dahil habang tinatanong po natin yan, dyan po sila nag-iisip. At pag ganyan po kayo magtanong, T, anong iniisip mo? E, anong nararamdaman mo? A, anong plano mong gawin? Pag araw-araw niyo yan tinatanong, mabubuo po yan sa utak nila na kapag may problema sila, ang iisipin nila, anong iniisip ko tungkol sa problema? Anong nararamdaman ko sa problema? At anong plano kong gawin? Kaya kahit hindi po kayo laging magpaalala, meron po silang parang tinatawag na framework or step-by-step pag hinaharap ang problema. So yan, Teacher Eddie, ang ating TEA technique.
Ang galing po, Prof. Mike, ng TEA technique. So para po sa ating mga health checkers, T para sa thoughts, E sa emotions, A at action. Prof. Mike, napakasimple po nito pero talagang nararamdaman ko na po no, kung paano ito makaka-improve ng ating communication at empowerment ng ating mga anak. Speaking of nagagalit, Prof. Mike, dahilan din po sa trabaho, stress sa work life, pag-uwi ng ating mga parents, I'm sure marami pong nakaka-relate dito, mainit na ang ulo, o di kaya ay maikli na yung pasensya nila, no? So, lalo na kapag ka nandyan yung makukulit na anak, ano? Ano po ba ang best approach sa ganitong sitwasyon, Prof. Mike?
Nako, Teacher Eddie, ang lagi kong sinasabi, wag na wag kayong magdidesisyon pag kayo ay galit na galit. Dahil pag tayo ay galit na galit, nako, dyan po lumalabas yung mga salita na ayaw nating sabihin pero sinasabi natin. Tapos pag humupa na ang galit, sasabihin mo, naku, bakit ko nasabi yun? Naku, alam niyo po yan mga parents, minsan no, naririnig niyo yung ibang mga tao pag nagalit, biglang may nanunumbat, biglang merong hindi magandang sinasabi, tapos pag naghupa na yung galit, sasabihin, naku, sorry nasabi ko yun, eh hindi na mababawi. Kaya napakahalaga po na makontrol natin ang galit. At kung kayo man po ay nagalit at dumating kayo sa pagkakataon na parang nanigaw kayo, nanumbat, eh patawarin niyo na po ang sarili ninyo. Kasi galit kayo nung panahon yun eh. Ang mahalaga, magsisimula kayo ng bago. And mga parents po, paano po mawala ang galit ninyo? Siyempre may mga hakbang yan. Kung kanina meron tayong TEA, ang Thoughts, Emotions, and Actions, ngayon meron po tayong ABCD. Naku, ano kaya itong ABCD na to? Letter A, admit. Naku, aminin. Letter A, admit, aminin. Aminin ang inyong nararamdaman. Sabihin nyo na, galit ako. Yan ang letter A. So, ano letter B? Breathe. Breathing. Yan. So, una letter A, galit ako. Tapos, ang next, breathing. Huminga malalim. At syempre, ano kaya yung letter C? Yung letter C, naku, alam na alam niyo po ito. Mga lolo-lola, tinuturo po ito eh. Di ba? O pag nagagalit, ano sasabihin? Letter C, count. Kailangan pag nag-count, hindi 1 to 10. Dapat 10 to 1. Yung mas mahirap, no? <laughs> Kasi pag 10 to 1, at least yung utak mo, yun ang gumagana. So counting, napakahalaga po niyan mga parents, yung pagbibilang. Kaya po, kumbaga napapababa po niyan yung galit ng tao. Kaya nga po, naku, tingnan niyo po mga parents, at sa lahat po ng mga health checkers natin, sa mga tagapakinig natin, ano, nakakita na po tayo syempre ng traffic light, ano. Yung traffic light, may traffic light na, di ba may countdown, yung halimbawa, habang nakatingin ka sa traffic light, merong 10, 9, 8, 7. Pag meron pong numero yun, hindi po mabilis mainis yung motorista. Kasi habang nakatingin siya doon, hindi siya maiinis kasi ang tinitingnan niya number at saka nagbibilang yung utak. Imbis na maging emotional yung tao, nagiging logical kasi nagbibilang po siya. Pero kapag ang traffic light po, walang numero, nakatingin lang sa red, nakatingin lang sa ano, mas mabilis pong magalit kasi doon lang nakatingin sa kulay eh. Kaya malaking bagay po yan yung pagbibilang. So counting. O, una po, o, lahat po tayo ng mga magulang, o, aminin, sabihin nyo, nagagalit ako. Yan. Tapos huminga po ng malalim, letter B. Tapos magbilang po ng 10 to 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And Ano po kaya mga tagapakinig ang letter D? Ano po sa tingin ninyo? Napakahalaga po ng letter. <laughs> Teacher Eli, tingin mo ano yung D?
Ano po Like, ano ang letter D? Parang very curious na po kami dyan.
<laughs> Nako, yung letter D, no? Itong hawak ko, malaking bagay itong letter D na to. Ano tingin niyo to, Teacher Eli? May hawak po ako ngayon na baso. Kaya alam na po natin na ang dapat gawin ay letter D, drink water. Maghanap po kayo ng taong nalulungkot, painumin niyo ng tubig, mabababa yung lungkot. Maghanap po kayo ng tao na nervyoso, ninenervyos, painumin niyo po ng tubig, kakalma. So maghanap po tayo ng taong galit, painumin niyo po ng tubig at huhupa po yung galit. Kaya tandaan po natin lahat ang ating A, B, C, D. A, aminin, B, breathing, C, counting, and D, drink water. Yan po ang pinakamahalagang technique. At pag nagagalit po, nako, sabihan niyo po muna yung inyong anak, no, na sandali lang ha, anak, may ano lang muna ako, magpe-prepare lang muna ako bago tayo mag-usap. Huwag po kayong makikipag-usap sa anak ninyo na galit dahil hindi niyo po alam ang pwede niyong masabi.
Prof. Mike, napaka-practical yung ABCD na nabanggit ninyo, no? And I'm sure maraming magulang ngayon na nagte-take ng notes dahil sa ating usapin ngayon ay talagang napaka-practical. At yan po ang kinasasaya namin dito sa Health Check Plus, no? Dahil sa pag-invite natin ng mga guest expert, talagang based on science ang kanilang mga advice sa atin. Speaking of science, Prof. Mike, at nabanggit din natin to kanina, no, na pwedeng virtual at pwedeng in-person o face-to-face ang pag-communicate ng ating mga sa ating mga anak, no? Marami po tayong mga nakikinig at nanonood ngayon na magulang na OFWs. Paano po nila mapupunan ng kanilang parenting time na long distance po ang kalagayan? Any specific tips po na pwede pong maipayo sa kanila?
Nako, Teacher Eli, ang masasabi ko dyan, hindi po ibig sabihin, mga magulang, hindi ibig sabihin na malayo kayo physically sa inyong anak ay magiging emotionally malayo kayo. Pwede po tayong malayo sa isa't isa physically, pero pwedeng konektado emotionally. Nandiyan na po ang mga digital tools, gamitin po natin. Nandyan po ang ating mga video calls na maaaring gawin. Ang video calls po, kung hangga't maaari po, pwede pong gawin yan kung araw-araw. Again, babalikan ko po mga health checkers, mga parents, yung schedule, very important. I-schedule nyo Tapos hindi naman kailangan napakahaba ng usapan, no? Na talagang pareho kayong minsan nangyayari yan eh, yung parang nauubusan ng kwento kasi kakausap lang kahapon, tapos ngayon, tapos may mga bata na minsan sasabihin na ba, ano, nagkwentuhan lang kami kahapon, uulitin ko na naman yung kwento ko. So, alamin po natin yung oras na pwede silang kausapin na komportable po sa inyo at komportable din po para sa inyong mga anak. Ang mahalaga, may schedule, consistent, regular, at kumustahin niyo po ang anak ninyo. Tanungin niyo ng who, what, when, where, how, why. Tsaka, talaga yan ba nangyari sa school? O anak, anong inisip mo nung binigyan ka ng mataas na grade? Anong naramdaman mo nung binigyan ka ng mataas na grade? O anong ginawa mo nung nabigyan ka ng mataas na grade? Kumbaga, minsan po kasi mga parents, parang kumbaga, naghahanap po tayo ng itatanong. Naghahanap tayo ng tamang sasabihin. Hinahagilap natin kung ang paano ba natin mas mamamaximize yung ating conversation. Yun pong thoughts, emotions, actions, napakalaking bagay po niyan. Whether good news or hindi magandang news ang sinasabi ng anak ninyo, very important po na tanungin natin para mas malalim po. Dahil pag emotions na po pinag-uusapan, mas nagiging mas malalim na ang ugnayan ng dalawang tao.
Naku, Prof. Mike, malayo physically pero connected emotionally. Napakaganda po niyan. Shoutout po sa lahat ng ating OFW parents na nakikinig at nanonood ngayon. Saludo po kami sa inyo at good news, may paraan pa rin para maging present kahit malayo. Ano? Ang dami po nating napupulot mula kay Prof. Mike, lalo na sa usapin ng bonding time at connection sa ating mga anak. Pero teka lang mga health checkers, bitin pa po tayo. Magbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Huwag bibitaw.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.